Yo, karon mga idol, so bali na pud mi ninyo karon mga idol kay mamalit mi og lima ka sakong <laughs> manok.
Manok.
<laughs> So karon mga idol, mamalit mi og ano kanang mamili ko unsay maayo nga sudan karon. Unsay maayo nga sudan ming?
Kuan.
Unsa man?
Manok lagi.
<laughs> Chicken. So un unsa nga pagkaluto? Unsay unsay nindot nga unsay nindot? Ah, uh, fried or unsa man sabaw?
Dili oy, halang-halang mo
Halang-halang? Unsa nga part na?
Depende.
Ah, okay. So, mga idol, ang among kuan ron, ah, kahapon nag-inasal mo ta kahapon, no?
Inasal.
Halos gadada na lang gud mi ka manok. Um, so ang amo ka karon halang-halang sad. So, inasal <laughs> inasal nga halang-halang.
Inasal nga.
O shout out din ko ni Romeo ha. So karon mga idol nata sa kuan mga idol sa Greenbelt Greenbelt Drive og sa unsa ba ni? Unsa ba ba?
Balik pila, balik pila di palit.
What?
Balik pila palit mo.
Ah, balik kuan ra. Ah, balik depende kung play maabot sa kwarta unya siguro pwede two hundred, three hundred or four hundred. Pwede rin nga.
Pila magapag
Na, ah, dag, lima man ta. So na yung mga baligad rin mga idol. Like, yes, daghan kay mga isda mga idol. Hello ate. Hello. Shout out ni ate. Sayang kayo kay manok manok man gud ako kay atong uma naman ko atong ngaging adlaw.
Isda ka ni ba?
So, request akong bata kay halang-halang.
Yeah.
Oh, okay. Bye-bye. Ato to mga suki mga idol. Dito ta mamalit itong mga isda o sa padya nga mga mananap nga kanang sa ha? Okay. Atong pagunitan ng atong kuan.
Mabak.
So karon mga idol, ang buhaton to nako karon mga idol is magpakyaw ta ko lima ka sakong manok pero pamatay budget. <laughs> Okay. Balik ko lang itong budget siguro mga balik one fifty. So mga idol, time check din mga idol. Karon is five thirty na karon mga idol. So ingan nila, ingan nila ang life mga idol. Kahapon malit og sudan. Siyempre, daghang matag kwarta sila takapalit. <laughs>
Sana all daghang kwarta.
Ha?
Sana all kay daghang kwarta.
Alright, yun ko kuan. So lami kay mga manok idol. Ngano nga ang kamera naman sa diha ubos. Ah, dito ka idol. Oh.
Kana kana.
Eh, walang halang-halang ba? Oh. one five three? Oh, mga idol, one hundred fifty-three ra mga idol. So atong ipa-chop og para halang-halang. So budget mga idol nya, malibre na atong panihapon na mga idol. Pag pagtanaw po sa mga view ming, ang mga view dai ming, dili may patanaw ang mga view. Mga view ba?
So muli among napalit mga idol, balik one fifty-three. one hundred fifty-three daghan na kayo no. So ipalis na mo alis, butangan na naman sayote. No? So grabe daghan man kay mga baligya diri mga idol nya sa man nga ah uh, diri man mga suki na mo ni. Okay, ha. Yes. Kini suki na ko niyo isda pero karon ugma lang ko mag-isda. Shout out ni ate. Ate, shout out. Ah. <laughs> So mamaya tagkuan. Wait lang. Kanang ang kulang nako is kuan ra kanang tawag gani. Kompleto naman tag lamas sa balay, so ang kulang is luya. Ayun ba? Kaya lang oh. Ay nala. Nala. Ah. Damas ay shout out ni boss oh. Muna akong gipay tagkuan kahapon. Pataw mo akong aircon kahapon. Ang mo to. Ako taga boss. Palo ka. Damaso Tattoo. Ang bayad mo. Okay. Tay, salamat na yan. Okay, salamat mga idol, no. So, ato na sa balay niya, ato, ato ning lutoon. Ipakita na ko kung sa resulta niya. Lami kay ni special kay ni nganong nakadulot pa. <laughs> Bitaw mga idol, lami kay ni kay ngano ang akong misis mo magluto. Gamay na kini tan-awon pero daghan kay ni kaluto. Ang kulang man ni kuan. Unsay saglan ni Ming? Sayote.
Luya. Luya.
Unsa ba patatas dili pwede?
Kala.
Ay, sayote lang. Let's go. So mao na ni mga idol no. So mao na ni gyud mga idol. So finally nana nana diri sa balay ang atong manok nga gipalit. Siyempre kag magluto ang akong misis oy. Naunsa. Chef cook ba akong misis? Hi, hi sa ba? Asang brief? Gusto mo ning brief oy. <laughs> Atay. Ako man din ang brief. Sige, sige, sige. <laughs> Ayaw mo ba? Okay. So paabot lang ta sa atong kuan, uh, final final kuan, final cook. Final result. Okay.
One eternity later.
So karon mga idol is mag-update ta sa giluto sa akong misis. <laughs> Kalambe. Oh. Very delicious. Oh.
Oh. Oh, yes. That's my missus. Oh. Yep. Oh. And uh, waiting. <laughs> Waiting. Mm. Yes.
A few moments later.
Managlamas.
Yun mga idol, ready ready na ang atong kanon. Kaya naluto na gud intawon ng atong sad-an nga halang. Oh, diba? Napaka-special niya mga idol. Wait, wow, sarap niya mga idol. So you know, astig. Ah. Ay. Mi a i. Mi a i. Oh, diba? So, yan lang yung ating video mga idol. So, maraming salamat at kakain na kami at kain na rin kayo mga idol. So, yun lang. Goodbye!
Bottles popping bottles.